Pagdating ko nga galing trabaho, ito ang naabutan ko.
Ginagawa ng pamilya ko, oh.
Tingin.
Ang ginagawa ng pamilya ko, kung kailan gabi, tsaka nila naisip magganyan-ganyan.
Na dinaanan ng Sorry.
Mag-ayos-ayos. Sino? Ikaw kaya may gawa niya.
Emil, kanina mga alas 4 ng hapon, nakaposisyon na yung mga ihos at andas.
Diba? Diba, nag-aaway pa yung dalawa. Nag-aaway pa sila.
Dito naman sa labas, sa kahabaan ng Quezon Boulevard, ay marami pa ring pulis na nagbabantay ng seguridad.
Ayun na.
Emil?
Ang pala.
Maraming salamat, Mal Gonzales.
Pasok kayo dalawa. <clears throat>
Dahil pahirapan maibenta, sangkaterbang gulay ang nasa bayan o di kaya ipinamimigay na lang sa Benguet at Cebu.
Sarado mo kakayo pito. Yan, ganyan.
Pero giit ng mga lokal na pamahalaan, wala raw oversupply ng gulay. Ang solusyon dyan ng
Ayan!
Ayan daw, ayan, ganyan.
Agriculture Department, tinutukan ni na Bernadette Reyes at Mark Salazar.
Yan na yan sila, guys. Kung kailan gabi.
Pa.
Gulay sa isang bahay sa loob ng isang subdivision sa Marikina na bulok na.
Mpa. Mpa.
Nirescue kasi ni Lynette Bernardo
Mpa.
Tandem pa sila.
ang mga gulay mula sa mga
<laughs>
Mpa.
kaibigan niyang magsasaka sa Benguet, Bakat
Mpa.
May umaalalay sa ilalim, no?
Divisoria, inilako sa Taguig at Pasig. Ipinaleng pero inayawan pa rin sa Tarlac at Pangasinan.
Mpa.
Hindi ko matiis, kamo naman, hindi pa sila kumain.
Mpa. Mpa.
Walang pang-tollgate,
<clears throat> Yan kasi yung didikitan,
Mpa.
umiiyak, walang panggas, walang pambayad sa truck.
guys. Ayan. Ayan.
Tong tong.
Meron pa kasi kami natirang isang roll.
Tong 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 tong.
Oh, dapat to sa kusina kaso hindi ko na nagawa.
Ang iba pang magsasaka ng Benguet, hindi nasubukan pang bumaba ng Metro Manila.
Kaya naisip nilang ilagay dene. Dene na lang, dene.
Ang iba inabandona na lang ang ani sa gilid ng Kilometer 21 sa Tublay, Benguet.
Kasi yan, sobra yan dene.
Kung sino na lang ang mapadaan sa Kilometer 21,
<clears throat>
Atake mo na lang. Ako na ba na yan?
kumukuha ng libre hanggat gusto nila.
Atake mo na lang daw, ma. Siya na daw bahala.
Hirap nga raw ito para sa LGU ng La Trinidad
Oo.
<laughs>
dahil wala naman daw
Huwag na rin
No, nagtatalo pa.
oversupply ng gulay sa kanilang trading post. Tanong ni La Trinidad Mayor Romulo Salta.
Dapat pinutol na yan. Pala.
May effect din yung importation, mga gulay na kasi.
Ako nakukuha.
Ano naman yung isang gunting?
Da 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 kuya.
Ano, talaga ay. Sige, gusto nyo yan eh.
Pauwi mo.
Gusto nyo yan ha.
Christian!
Gusto nyo yan.
Ito muna putulin mo. Ito muna.
Panindigan nyo yan ha.
Ano putol? Huwag mo na atakin.
Paano pala?
Atakin kasi para putulin muna.
Ano nga, nandyan niya Iroy.
Ito, putulin mo na dito.
Hab ta.
Yun ibig ko sabihin. Para...
Yeah.
Di, putulin mo ma. Putulin mo.
Tar. Alando.
Yung repolyo, yung sayote, tsaka
Na. Da. Da.
<clears throat>
Di.
mababa. Yung per bundle niya, 200. Sa pinakahuling price monitoring ng Department of Agriculture, umaabot hanggang 100 pesos ang kada kilo ng repolyo.
Habang busy sila, busy rin yung dalawang makulit.
Pero sa ilang pamilihan sa Metro Manila at dito sa Cubao Market,
Tapos, busy rin si madam.
Toy. A.
nagkakahalaga rin yan ng 200
L.
Ano ulam natin, madam?
pesos kada kilo. Pero kung sobrang dagdag
Ha?
Yata.
Pansit canton?
sa produksyon sa iba, kaya naman pinipilit ng DA na dalhin sa mas maraming
Tamad ka na naman mamalengke.
Yan. Diba may tira pang ano, oh. Ano yan? Inulam nyo palaman?
Laman.
Wala nang tinapay?
Wala na.
Kawawa.
Parang may matitira dyan. Ito pa lang oh.
Tapos ako, tamang pretty-pretty lang. Tamang pretty-pretty lang. <laughs> Tamang pretty-pretty lang, me.
Kaya to sa kabila.
Yan. Sakto yan, pagkakasyahin nyo yan eh. Oo, kasya.
Mama!
Ay, dyan?
Mama! Hey!
Siguro. Hindi, sukatin mo muna. Pwede naman sukatin, ma.
At mainit na easterlies o hangin galing sa Dagat Pasipiko. Bukod dyan, posible rin makaapekto ang local
Yan, habang nagde-decide sila kung saan nila ipapwesto yung
Sukat natin kung aabot sa ilalim.
<laughs> sukat.
Ituloy mo na yan.
Gay, busy-busy rin tong dalawa na to eh.
Nakatakot ka ngayon!
Ayan.
Jo, asa nga?
Oh, yes. Ha? Ano nga alsahin ko? Ha?
Abot, ma?
Saan?
Ma, abot.
Angat mo, angat.
Ay.
Ma, abot ma.
Alis mo na. Bebe, kaya parang bigat. Hindi ko pala magbuhat kami.
Elsa, bilis.
Uy, sakay!
Pwede na yan. Maluwag na.
Ito pa, sandali.
Nagagalit ka.
Ano mo? Paangat mo.
Abot, ma? Hoy, abot.
Mami, ito ko ba sitol?
Hindi.
Mami, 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 ito ko ba
Pawag ganyan.
Mami, ito ko ba sitol?
Pansit canton.
Oh, may naka...
Oh, niluluto ni tita. Yan. Oh, di ba? <laughs>
Bawal kakay.
At ching talaga eh, no?
Ma, tingnan mo, diretso na to. Hindi yan.
Eh, ano mo, pasaklob mo dito.
Ba't naman kasi mama kapos yung sa ilalim?
Hindi nga, sobra nga oh.
Yung isa. Yung sa kabila, so kapos.
Hayaan mo na kasi nasukat na siya dyan.
<laughs>
Hayaan mo na.
Oh, galing, di ba? Sabi ko sa inyo, ang ganda ng idea ko eh. Kayo lang walang bilib sa akin kasi wala akong pera eh. <laughs>
Ipapasok, papatong mo dyan, magugusot kaya yan.
Ano, nag-aaway pa.
Eh,
<laughs> Nangagat, bastos.
Sus, ginoo.
Okay, diretso niya na.
Hindi ko alam. Puro
Ano ito?
Sebi, anak ko, umakyat pa.
Kamusan yan.
Diyan lang, maglaro lang dyan.
Himasin ko, ha?
Diyan, dahan-dahan na.
Huwag mo na idikit, kaya magugusot siya. Hindi pwede mo idikit yan kasi kukunin natin ang diretso ng papel. Hindi
Huwag daw idikit. Iusog pa. <laughs> Ginagawa niyo, ma.
Wow.
Uy, ang aga-aga pa, uy. Ay, gabi na pala. Kaya, Seb, no?
Pantay. Ang kulit naman ito.
Sana, nag-aaway na talaga sila. Lo, ang sweet naman siya na, aw.
Shit, nagkalat na yung dalawa.
Hayaan mo sila doon.
Hayaan mo sila pa, ang intindihin mo dyan si mama.
Uyan.
Ewan. Nagkukuryana na naman si mama eh.
Gaya po ng mga dumayong deboto, nagpakita rin ng debosyon sa Poong Itim na Nazareno, ang mga Hijos del Nazareno.
Mahulog ka dyan.
Sila po yung mga nasa andas at humarap sa mga deboto, patuloy pa rin sa pagsamba kahit na ipinagbawal na. At nakatutok si Raffy Tima.
Diyan, sila.
Isa pa.
Oo nga, ang ganda tingnan.
Diba? Sabi ko sa'yo, ang ganda ng idea ko, no?
Tapos,
No. Ganda ng idea ko, no? Sa kanto lang talaga siya, no? No.
Kanto yan, gitna yan eh.